Si Yoo Young Chul ay pinanganak noong April eighteen, nineteen seventy sa Gochang County sa South Korea. Walang masyadong impormasyon na binigay tungkol sa naging kabataan ni Yoo Young Chul. Ngunit taong nineteen eighty-eight sa edad na labing-walo ay nakulong na ito sa kasong pagnanakaw. nineteen ninety-one ay muli itong nakulong ng sampung buwan dahil pa rin sa kasong theft. nineteen ninety-two ay ikinasal ito sa kanyang asawa kung saan ito nagkaroon ng isang anak na lalaki. nineteen ninety-three, ng sumunod na taon, ay muli itong nakulong ng walong buwan dahil pa rin sa kasong pagnanakaw. nineteen ninety-eight ay nakulong ito ng dalawang taon dahil sa kasong forgery at identity theft. Nang makalabas ito noong two thousand, ay muli itong nakulong sa kasong panggagahasa at hinatulan ng tatlong taon at anim na buwang pagkakakulong. Habang pinagbabayaran nito ang ginawang kasalanan sa loob ng kulungan, ay nag-file ng divorce ang kanyang asawa noong October twenty-seven, two thousand. September eleven, two thousand three ay muli itong nakalaya mula sa kulungan. Sa kabila ng mga nangyari ay hindi nito nagawang magbago. Sa halip ay ito pa ang naging simula ng kanyang paghahasik ng kasamaan sa labas ng kulungan. Ilang araw matapos na makalaya, ay pumatay na ito ng mga matatandang galing sa mga mayayamang pamilya. Matapos na mabigo sa kanyang pangalawang pag-ibig na isang babaeng, babaeng bayaran, ay nagbago ito ng target. Mula sa mga matatandang mayaman, ay pumatay ito ng maraming mga bayarang babae. Si Yoo Young Chul ay napasakamay ng mga kapulisan noong July fifteen, two thousand four, dalawang araw matapos ang kanyang ginawang pagpatay sa kanyang huling biktima. Sa kanyang pagkakaaresto ay agad naman itong umamin sa kanyang ginawang krimen at sinalaysay nito ang ginawang mga pagpatay mula sa unang biktima hanggang sa ikadalawampu.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Ang unang biktima ay isang university professor sa Gangnam-gu sa Seoul. Ito ay ang seventy-two years old na professor na si Professor Lee Dong-soo at ang sixty-seven years old na asawa nito na si Lee On-yok. Ayon sa kanya, noong alas diyes ng umaga ng September twenty-four, two thousand three ay pinasok niya ang bahay ng mayamang mag-asawa sa Sensadong kung saan ay sinaksak nito si Lee Dok-soo sa kanyang leeg gamit ang isang kutsilyo.
Nilinisan pa nito ang kanyang ginawang mga bakas at binago nito ang eksena para pagmukhaing pagnanakaw ang motibo ng ginawang pagpatay. Kinalat nito ang lahat ng gamit sa bahay, ngunit wala naman itong kinuhang gamit. Matapos noon ay nilock niya ang front door bago siya lumabas gamit ang main gate. Ngunit nang ma-realize nito na naiwan niya ang ginamit na kutsilyo sa loob, ay sinira nito ang doorknob at muling binalikan ang ginamit niyang kutsilyo. Makalipas ang dalawang linggo noong October nine, two thousand three, nang ganap na alas diyes kwarenta ng umaga, ay pinasok niya ang isang bahay sa Gogidong at ang kanyang pangatlong biktima ay ang eighty-five years old na si Kang Eun-soo na pinatay niya sa pamamagitan ng pagpalo ng martilyo sa ulo nito at nagtamo din ito ng mga saksak sa katawan. Nang bumaba ng hagdan ng bahay ang sixty years old na si Lee Mu, ay nagulat ito nang makita ang eksena sa kanyang harapan. Tinakot ito ni Yoo Young Chul at pinaupo sa sofa. Tinanong niya ito kung sino ang mga tao na nasa itaas ng bahay. Sumagot ito na ang kanyang asawa at anak na lalaki. Inutusan niya ito na yumuko bago niya ito hinampas ng martilyo sa ulo. Dahil sa mga narinig na lagabog sa ibaba ay sumunod ang anak na lalaki sa kanyang ina at nang makababa ito ng hagdan ay bigla itong sinakal ni Yoo Young Chul sa liig mula sa likuran bago niya ito hinila. Pinilit niya ang thirty-four years old na biktima na lumuhod bago niya ito pinalo ng martilyo hanggang sa ito ay mawala ng buhay. Matapos nito ay umakyat siya ng bahay para hanapin ang haligi ng tahanan, ngunit hindi niya ito natagpuan. Muli niyang sinimulang guluhin ang bahay para pagmukhaing nitong ninakawan tulad ng kanyang dating ginagawa. October sixteen, two thousand three, nang ganap na alas dose trenta ng tanghali, ay pinasok niya ang bahay ng isang milyonaryo sa Samsung-dong, kung saan ay dinatnan niya ang sixty years old na si Yoo Jun-hee na mag-isa. Kinaladkad niya ito sa bathroom kung saan niya ito pinalo ng martilyo hanggang sa mawalan ito ng buhay. Gaya ng dati nitong estilo, ay ginugulo nito ang loob ng bahay para magmukhang pagnanakaw ang motibo ng pagpatay. Nagawa pang maisugod ng hospital si Yoo Jun-hee nang madatnan nito ng anak na humihinga pa, ngunit dineklara ito ng doktor na death on arrival ng alas dos ng hapon. November eighteen, two thousand three, nang ganap na alas dose ng umaga, ay pinasok ni Yoo Young Chul ang isang bahay sa Yehwadong, kung saan ang una niyang naging biktima ay ang fifty-seven years old na katiwala doon na si Bai Ji Yi. Nang makita siya nito ay nagawa pa nitong tanungin kung sino siya. Ngunit agad niya itong tinutukan ng kutsilyo bago pa man ito magawang gumawa ng ingay.
Tinanong niya ito kung nasaan ang master's bedroom. Nadatnan niya sa loob ng kwarto ang eighty-seven years old na si Kim Jong-suk na nakahiga sa kama. Pinatay niya ito gamit ang kanyang martilyo. Habang takot na takot naman na niyakap ng katulong ang isang baby, ngunit inagaw ito sa kanya ni Yoo Young Chul at inilagay sa sofa sa living room kung saan ay binalot niya ang bata ng blanket para hindi marinig ang pag-iyak nito. Muli siyang bumalik sa master's bedroom at pinatay niya ang katulong gamit pa din ang kanyang martilyo. At gaya ng dati, ay muli niyang ginulo ang mga gamit sa loob ng bahay para palabasin na pagnanakaw ang motibo ng kanyang ginawang krimen. Nang subukan niyang sirain ang safe, ay aksidenteng nasugatan niya ang kanyang sarili na naging dahilan ng pagkalat ng kanyang dugo sa area. Para mabura ang kanyang D N A evidence, ay sinunog niya ang bahay sa pamamagitan ng paglagay ng mga newspaper at damit sa katawan ng mga biktima bago niya ito inapuyan. Nagawa pa niyang tumayo ng ilang minuto sa labas ng bahay habang hinihintay na masunog ito, ngunit sa di niya alam na kadahilanan ay hindi lumaki ang apoy mula sa loob. Ganun pa man ay nagawa nitong masunog ang mga katawan at ang kwarto sa unang palapag. Ang baby naman ay nakaligtas matapos na marescue ni Jong Suk, ang daughter-in-law ng biktimang matanda. Ang tanging ebidensya na nakuha ng mga pulis sa lugar ay ang bakas ng sapatos at C C T V footage kung saan ay nakita ang suspect na naglakad papalayo suot ang jacket mula sa closet ng mga biktima para itago marahil ang dugo sa damit nito. Dahil sa sunod-sunod na pagpatay ay naging alerto ang mga kapulisan. Kaya naman naisipan ni Yoo Young Chul na lumipat sa isang apartment sa Nogosandong, kung saan ay nagawa nitong magpanggap na isang police officer para makapanloko ng tao at makakolekta ng pera. Dito din ay may nakilala siyang babaeng bayaran na kanyang naging nobya. Tumira silang magkasama ng dalawang buwan, ngunit nang malaman nito ang criminal records ni Yoo Young Chul at ang tungkol sa dati nitong asawa at anak ay iniwan siya nito. At dito na muling pinagpatuloy ni Yoo Young Chul ang kanyang ginawang pagpatay. March sixteen, two thousand four ay muling sinimula ni Yoo Young Chul ang kanyang ginawang pagpatay. Ngunit di gaya ng dati ng mga senior at matatandang matat- mayaman ang kanyang pinapatay. Sa pagkakataong ito ay isang bayarang babae ang kanyang naging target. Tumawag siya ng isang bayarang babae para sa isang business trip massage at nagpakilala siya dito na isang officer. Ang twenty-three years old na si Kwong Jin-hee ang sumagot sa kanyang tawag at dinala niya ito sa kanyang tinitirhan.
kung saan ay pinatay niya ito sa pamamagitan ng pagsakal matapos na makipagtalik, bago niya pinagpira-piraso ang katawan nito gamit ang isang jackknife. Ayon sa kanya ay una niyang pinutol ang ulo nito bago niya ito sinabit sa isang trash can para madrain ng dugo. At pinagpira-piraso niya ang katawan nito bago niya inilagay sa sampung maliliit na black na plastic bags at muli niyang sinilid iyon sa apat na malalaking itim na bags. Matapos ang ginawang pag-iimpake, ay sumakay siya ng taxi bago niya itinapon ang remains si Jinhee sa ilalim ng isang puno sa likod ng Sogang University Library. April fourteen, two thousand four ay pinatay ni Yoo Young Chul ang forty-four years old na si Aji Sun dahil sa binintahan siya nito ng isang peking gamot sa Samyong Building. Matapos na mag-impake ng kanyang paninda, sasakay na sana ang biktima sa kanyang Kia Vista van. Ngunit bigla itong nilapitan ni Yoo Young Chul kung saan ay pinakitaan niya ito ng isang peking I D at inakusahan ng violations sa Pharmaceutical Affairs Act. Pinosas niya ito bago niya sinakay sa passenger seat sa sarili nitong sasakyan. Matapos na i-park ang van sa isang orthopedic surgery clinic, ay hinawakan niya ang biktima sa mukha at sinaksak sa leeg at ulo. Nang makitang hindi na ito humihinga ay nilagay niya ito sa back seat, ngunit nagawa pa nito na siya ay sipain kaya naman ay muli niya itong sinaksak sa hita. Bago niya ito tinabunan ng bag at pinalo ng martilyo sa ulo ng dalawampung beses. Dahil sa nasugatan si Yoo Young Chul sa ginawang pagpalag ng biktima, ay naisip niya na sunugin ang van para walang maiwang ebidensya. Tinabunan niya ang katawan ng biktima ng dyaryo at damit at nagtungo sa kanyang apartment para maligo at magpalit ng damit. Bago niya muling minaneho ang, ang van patungo sa Wolmido at Incheon. Nang ganap na alauna ng madaling araw, ay ginarahe niya ang sasakyan sa pagitan ng dalawang tanker trucks at sinubukan niyang pasabugin. Ngunit hindi iyon nangyari. Subalit nagtagumpay naman siya na masunog ang van at ang katawan na nasa loob. Ang nasabing pangyayari ay talaga namang malaki ang naging epekto sa pamilya ng biktima. Ayon sa mga report, ang dalawa sa mga kapatid nitong lalaki ay nagpakamatay at natira naman nitong kapatid na lalaki ay sinubukan din na magpakamatay, ngunit hindi natuloy, sa halip ay dumaan ito sa isang psychiatric treatment. Mula May hanggang July two thousand four ay nagawa pang pumatay ni Yoo Young Chul ng siyam na kababaihan. Lahat ay mga bayarang babae. Ang twenty-five years old na si Kim Hee-sun, thirty-three years old na, Shimin, na si Shimin Ah, ay pinatay niya noong May seven, two thousand four.
June one ang thirty-five years old na si Han Suk Jia. June nine ang twenty-six years old na si Jang Kwang. June twenty-five ang twenty-eight years old na si Woo Ko-yeon. July two ang twenty-six years old na si Kim Mae-young. July nine ang twenty-four years old na si Go Sun-hee. At ang huling biktima ang twenty-seven years old na si M. Mi-yeon. Lahat ng mga nasabing biktima ay tinatawagan ni Yoo Young Chul gamit ang kanyang mobile phone para sa serbisyo ng mga ito at kinukumbinsi niya ang mga ito na pumunta sa kanyang apartment kung saan niya ginagawa ang pagpatay. Matapos na makipagtalik sa mga biktima ay dinadala niya ang mga ito sa banyo kung saan niya ito hinahampas ng kanyang martilyo. Sa pattern ng kanyang pagpatay ay pinapaluhod niya ang mga biktima bago niya ito hinahampas ng martilyo sa ulo. Kapag wala na itong buhay ay tinatanggal niya ang mga fingertips ng mga biktima para burahin ang kanilang mga fingerprints gamit ang gunting bago niya ito ipa-flush sa toilet. Una niyang pinuputol ang mga ulo ng biktima at sinasabit sa isang trash bin para tumagas ang dugo. Sunod ay pinagpipira-piraso niya ang mga katawan mula labing-anim hanggang labing walong piraso bago niya inililibing ang mga katawan sa likod ng isang construction site sa Seodaemun-gu. Ang kanyang ginawang pagpatay ay dahil umano sa kanyang galit sa dating asawa na nagtatrabaho sa isang massage parlor at ang kanyang dating nobya na isa ding bayarang babae. Ang kanyang huling pagpatay ay nangyari noong July thirteen, two thousand four. July fifteen, two thousand four, nang ganap na alas singko ng umaga, ay inaresto ng mga pulis si Yoo Young Chul sa kanyang ginawang series ng pagpatay sa mga prostitutes. Ay tumatawag si, si Yoo Young Chul sa isang prostitution business gamit ang iba't ibang pangalan. Ngunit ang nasabing mga facilities ay pagmamay-ari ng nag-iisang negosyante na si Mister No. Ayon kay Mister No, ay nagtaka siya dahil sa sunod-sunod na pagkawala ng kanyang mga empleyado matapos na makatanggap ng tawag mula sa numerong nagtatapos sa six five two three. Tinawagan niya ang katabing massage parlor owners at maging sila ay nagsabi na ilan sa kanilang mga kababaihang empleyado ay bigla ding nawala matapos na makatanggap ng tawag sa isang customer na may numerong six five two three. Nang kanilang imbestigahan ang nasabing numero ay pagmamay-ari ng pumanaw na ina ng isa sa mga nawawalang babae noong June two thousand four. Dahil dito, ay tinawagan ni Mister No si Inspector Yang ng Mobile Ins- Investigation Unit at agad na isinalaysay dito ang misteryosong pagkawala ng kanyang mga masahista. Ganon din sa ilan pang mga katabing establishments.
Hanggang sa noong July fifteen, two thousand four ng alas dos ng madaling araw, ay nakatanggap sila ng tawag mula sa nasabing numero. Agad namang inalerto ni Mister No ang kaibigang si Inspector Yang. Naghiwa-hiwalay sila sa ilang grupo at sinundan nila ang babaeng magbibigay ng serbisyo sa misteryosong lalaki. Sinundan nila ito hanggang sa likod ng Sinchon Grand Mart. Nang makarating sa lugar ay muli silang nakatanggap ng tawag mula sa caller, kung saan ay nagreklamo ito dahil sa masyado umanong matangkad ang babae na kanilang pinadala at humiling ng panibagong babae. Hanggang sa magustuhan nito ang pangatlong babae na kanilang pinadala at sinabihan niya ito na makipagkita sa kanya sa isang eskinita sa likod ng Grand Mart. Nang magpakita si Yoo Young Chul sa location, ay agad siyang nilapitan ng mga kapulisan at pinusasan bago siya sinakay ng mga ito sa sasakyan. Nagawa pa nitong isubo ang ilang business trip massage cards at nginuya para sirain, ngunit agad naman itong nakuha ng mga pulis. At nang kanilang makuha ang kanyang telepono ay napag-alaman nila na ang huling numero sa phone number nito ay six five two three. Si Yoo Young Chul ay agad nilang dinala sa Seoul Met- Metropolitan Police Agency Mobile Investigation Unit, kung saan ay kinasuhan siya ng pagnanakaw pansamantala dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya na maglilink sa kanya sa kaso ng pagpatay. Makalipas lamang ang ilang araw ay kusang loob din na umamin sa kanyang ginawang krimen si Yoo Young Chul. Ayon sa kanya, ay pumatay siya ng dalawamput anim na mga katao, simula sa matandang mag-asawa na kanyang naging unang biktima sa Sensadong hanggang sa babaeng huli nitong pinatay dalawang araw pa lamang ang nakakalipas. Habang nasa custody ng mga pulis, ay nagkunwari pa ito na inatake ng epilepsy at agad na nag-seizure. By the time na maalis ang kanyang mga handcuffs, ay nagawa nitong makatakas. Agad itong nagtungo sa kanyang apartment kung saan ay nagawa pa nitong sirain ang ilang mga ebidensya. Matapos noon ay nagtungo siya sa isang motel at nagawa pang bumili ng three hundred sixty pieces na sleeping pills. Sa kabila ng ginawang pagtakas, makalipas ang labing isang oras ay nakita siya ng isang mobile patrol sa crosswalk. Kaya naman ay agad din siyang inaresto. At sa kanyang ginawang statement, ay doon na nito inilahad ang buong detalye ng kanyang ginawang pagpatay mula sa simula. Itinuro niya din sa mga kapulisan ang lugar kung saan niya ibinaon ang mga katawan ng kanyang mga naging biktima.
Sa kanilang ginawang expedition ay pinasuot siya ng mga ito ng dilaw na raincoat at mask para itago ang kanyang identity sa publiko. Kaya naman dito nila nakuha ang bansag sa kanya na raincoat killer. Pinuntahan din ng mga investigador ang kanyang apartment at ayon sa kanila, ang apartment ni Yoo Young Chul ay sobrang linis. Sinabi din ni Yoo Young Chul na kinain niya ang internal organs ng apat sa kanyang mga biktima para umano linisin ang kanyang espiritu. Ayon din sa kanya, ay madami pa sana siyang mapapatay kung hindi siya nahuli ng mga pulis. Ayon kay Yoo Young Chul sa kanyang ginawang confession, ay naging inspiration niya sa kanyang ginawang pagpatay ang kwento ng serial killer na si Jung Do-young na pumatay ng siyam na mayayamang tao sa Busan noong nineteen ninety-nine hanggang two thousand. Ayon sa prosecutors, na ang ginawang pagpatay ni Yoo Young Chul sa mga mayayamang tao ay dahil sa naging karanasan nito nung kabataan, kung saan umano'y nakaranas ito ng pangmamaliit mula sa mga may kayang angkan. Sa kanya namang ginawang pagpatay sa mga kababaihan ay dahil sa namuong galit nito nang ito ay hiwalayan ng kanyang asawa at ng kanyang kinakasama. Kaya naman ang naging target nito ay ang mga babaeng nasa parehong uri ng trabaho ng mga ito. At nang minsan din nila itong tanungin kung bakit niya ginawa ang pagpatay, ay sinagot niya lamang ito ng I hate them, galit ako sa kanila. Ayon naman sa psychologist na nag-assist kay Yoo Young Chul, ay sinabi nito na ang akusado ay hindi mentally ill, subalit nagpapakita ito ng senyales na nag-a-associate na ito ay nakakaranas ng antisocial disorder, kung saan ang isang tao ay bumubuo ng kanilang sariling paniniwala base sa kanilang karanasan at kawalan ng tiwala. Si Yoo Young Chul ay unang humarap sa paglilitis noong September six, two thousand four, kung saan ay sinampahan ito ng kasong dalawampung bilang ng pagpatay. Sa kanyang unang naging pagharap sa hukuman, ay humingi ito ng kapatawaran sa pamilya ng kanyang mga naging biktima. Kasunod ng pagsabing wala siyang intensyon na huminto sa kanyang ginagawang pagpatay kung hindi siya nahuli ng mga pulis. Matapos ang unang pagharap ay tumanggi ito na muling magpakita sa mga paglilitis. Sa kanyang nakaschedule na court appearance noong October four, two thousand four ay hindi natuloy dahil sa sinubukan nitong magpa- magpakamatay sa pamamagitan ng pagbibigti ng kanyang sarili sa isang wall fan sa loob ng selda. Buti na lamang at nakita siya ng isang jail guard na rumoronda.
October twenty-five, two thousand four ay inatake nito ang isang spectator sa loob ng courtroom dahil sa ginawa nitong pagmumura sa kanya. Hinarap niya din ang mga pamilya ng mga biktima at sinabi niya sa mga ito na ang mga babaeng kanyang naging biktima ay deserve na mamatay. December thirteen, two thousand four ay naglabas na ng hatol ang Seoul Central District Court. Ayon kay Chief Judge Wang Chan-yun, si Yoo Young Chul ay napatunayang nagkasala sa twenty counts ng murder at hinatulan ng pinakamataas na parusang kamatayan. Ang mga pamilya naman ng biktima ay binayaran ng government ng Korea ng compensation. May batas kasi sa South Korea na kapag wa-, walang kakayahan ng kriminal na i-compensate ang pamilya ng mga biktima, ay ang government nila ang magbabayad nito. Ang nasabing hatol ay sinang-ayunan din ng mataas na hukuman at inilipat na siya sa Seoul Detention Center. Sa kasalukuyan ay kabilang si Yoo Young Chul sa anim na pong mga inmates na nasa death row ng South Korea at naghihintay ng kanyang kamatayan. Ang kwento ni Yoo Young Chul ay naging subject ng ilang pelikula at documentaries dahil nga sa brutal na nature nito. Sana po ay nagustuhan nyo ang isang nakakapanindig balahibong kwento na akin pong ibinahagi. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.